Simula nung nangyari sa amin nung Sabado, napansin ko ang malaking pagbabago sa amin ni Francine. Bagamat kami lang dalawa ang nakakaalam ng aming relasyon, unti-unti ko nang nararamdaman na lalo kaming nahuhulog sa isa't isa. Lumipas pa ang mga araw, lalo pang napamahal sa akin si Francine. Halos araw-araw kaming magkita, lalo na sa umaga. Sabay kaming pumapasok at tumatambay muna kami sa bahay bago siya ihatid sa kanyang school. Minsan pati sa hapon, magkasama pa rin kami. Kapag Sabado at Linggo, lagi siyang nagpupunta sa aking bahay. Kahit kasama niya ang kanyang kapatid na si Raymart, hindi ito naging hadlang upang mairaos namin ang init ng aming mga katawan. Lahat halos ginawa na namin ni Francine, puwera lamang ang siya'y aking maangkin. Ginagawa lang namin ang mga bagay na makakapagpasaya sa amin. Napansin ko na rin ang pagbabago kay Francine. Marunong na siyang mag-ayos ng sarili. Naging kapansin-pansin din ang kanyang pagiging masayahin at lalo siyang naging open-minded pagdating sa bagay na iyon. Lagi kong sinasabi sa kanya na okay lang maging mainit basta sa akin lang niya ilalabas lahat ng yun. Mahirap mang aminin, alam kong umiibig na ako kay Francine na dati pinapangarap ko lamang. Minamahal ko na ang nakita ko lang dati sa isang waiting shed sa tapat ng gate ng aming subdivision. Malungkot mang isipin na hindi normal ang aming relasyon dahil ang laki ng agwat ng edad namin at dagdag pa rito na masyado pang bata si Francine kumpara sa akin. Minsan, isang Sabado, kumain kami sa Jollibee sa bayan ng Pateros na nakapambahay lang kami pareho. Magkatabi kami sa mesa habang kumakain. May sinabi ako kay Francine na labis na ikinatuwa nito at hindi niya sinasadyang napayakap siya sa akin at nahalikan niya ako sa labi. Nagulat yung mga nakakita sa amin na nasa katabing mesa. Nakita ko pang nagkalabitan ng mga ito. Nagtawanan lang kami ni Francine at nagmamadaling lumabas ng Jollibee. Uy, bakit mo ko hinalikan sa maraming tao? Nagulat ako dun ah. Sabi ko habang nasa loob kami ng tricycle, pauwi sa aking bahay. Sorry kuya, nalimutan kong nasa labas pala tayo. Nawala sa isip ko talaga. Ang sabi ni Francine, wala pa rin kaalam-alam ang nanay niyang si Cheska sa aming lihim na relasyon. Nakakahalata lang ito na masyadong malapit sa akin ang anak niyang si Francine. Dati-rati daw, palagi itong sumasama sa kanya kapag aalis siya. Ngunit ngayon, ayaw na nito at gusto na lamang pumunta lagi sa akin.
Minsan daw, inaaya ni Cheska ang kanyang anak na si Francine na magbakasyon sa Bataan kung saan naroon ang kanyang mga lolo't lola. Ayaw daw nitong sumama. Natatandaan ko pang nasa bahay ko si Cheska nang, "Hay nako Clint, alam mo ba yang si Francine? Inaaya ko magbakasyon sa Bataan para mabisita naman ang kanyang mga lolo't lola. Ayaw ba namang sumama? Gusto na lang laging pumunta dito." Sabi ni Cheska habang nakaupo kami sa sofa sa loob ng aking bahay. Baka kasi nag-e-enjoy sa pag-i-internet dito. Patay mali siyang sagot ko. At alam mo ba, natututo ng magpaganda. Halos isang oras sa banyo kapag naliligo. Isang oras sa salamin kung mag-ayos. Napansin kong bigla siyang nagdalaga. Ang sabi pa ni Cheska. Natawa na lang ako sa mga sinabi niya. Nabigla ako sa sumunod na sinabi ni Cheska. Mukhang may gusto sa iyo ang anak ko, Clint, ha? Ano ba yan? Biro ba yan? Patay mali siya naman ako. Hindi ako nagbibiro, Clint. Mukhang pareho kami ng tipo ng anak ko. Natatawang sabi ni Cheska. Medyo napaisip ako sa mga sinabi ni Cheska. Naisip ko tuloy kung pwede nga lang aminin ko na yung nararamdaman ko sa anak niya eh. Kung pwede nga lang gawin na naming legal ang lahat. Hindi ko tuloy alam ang sasabihin ko sa iyo eh. Sabi ko na lang dahil wala akong maisagot sa mga sinasabi ni Cheska. Hay naku Clint, bata pa kasi si Francine eh. Pangarap ko talagang makatapos siya ng pag-aaral. Ang sabi pa ni Cheska. Hindi ko alam sa sarili ko kung bakit bigla ko naitanong kay Cheska. Eh paano kung magkagusto nga ako sa anak mo? Bata pa yon, palakihin mo muna. Pabirong sagot naman ni Cheska. Magiging biyanan kita. Pabirong sabi ko kay Cheska, pero seryoso ko. Okay lang yun, kaya wag ka muna mag-asawa ha. Antayin mong lumaki yung chinchin ko. Pabirong sabi ni Cheska bago tumayo ito at lumabas na ng pinto ng bahay ko. Nang makauwi na si Cheska, bigla ko napaisip, seryoso kaya talaga siya sa mga sinabi niya kanina? Kahit isipin kong nagbibiro lang siya kanina, isa lang ang naramdaman ko ng mga sandaling yun. Boto sa akin si Cheska para sa kanyang magandang anak kahit na malayo ang agwat ng edad namin. Iniisip siguro ni Cheska na gaya niya na umibig din sa lalaking halos 20 years na mas matanda sa kanya. Mas malaki ang chance na hindi ko lolokohin ang anak niya. Ayoko mang seryosohin ang mga biro ni Cheska. Naramdaman kong lalong pinalakas nito ang loob ko. Naisip ko kasing kababata ko naman si Cheska at siguro naman kahit magkabukuhan, hindi niya ako kayang ipakulong. Isa pa, binata naman ako. Napapansin kong nagiging assuming na naman ako.
Madali kong nakuha ang tiwala ni Cheska. Hindi naglaon. Naging palagay na ang kanyang loob na payagan ng anak na si Francine na pumunta sa bahay ko kahit mag-isa lamang ito. Ayoko naman mag-isip ng ano paman, ngunit hindi kaya talagang sinasadya niya ito para lalo akong mapalapit sa anak niya. Isang Sabado ng hapon, habang nasa kwarto ko at nanonood ng video sa laptop ko, narinig kong may kumakatok sa pinto sa ibaba. Agad akong bumaba para ito'y pagbuksan. Si Francine. Nakapambahay lang si Francine sa suot na shorts at dilaw na blouse habang nakapink na Havaianas na tsinelas. Agad ko syempreng tinignan ang mapuputing binti nito at napansin naman agad dito ni Francine. "Kuya ha, nakatingin ka na naman sa legs ko," sabi ni Francine habang nakangiti ito sa akin. "Alam mo namang paborito ko yan sa'yo, no? Kanina pa nga kita inaantay eh." Ang sabi ko sa kanya. Si Mami kasi, baka daw kasi nagpapahinga ka kaya hapon na lang daw ako magpunta sa'yo. Sagot ni Francine. Ngumiti lang ako at dumiretso na kami sa kwarto sa itaas. Umupo agad sa harap ng laptop si Francine at binuksan ang kanyang FB account. Bigla ko naalala na hindi ko pala na-close ang video na pinapanood ko kanina. Nanatili lang itong nakaminimize habang nagbabasa si Francine sa kanyang Facebook. X-rated na video ang pinapanood ko kanina at sana lang hindi mapansin iyon ni Francine. Ilang sandali pa, nakita ko na i-click niya ito at tumambad sa screen ng laptop ang lalaki at babae na may ginagawa sa kama. Natigilan si Francine habang titig na titig ang mga mata sa video na nasa laptop. Nagulat din ako, hindi ko alam ang sasabihin ko sa kanya. "Kuya, ano to? Nanonood ka ba nito?" Sabi ni Francine na hindi pa rin inaalis ang tingin sa pinapanood niya. Lumapit ako rito. "Oo kanina, bago ka dumating, okay lang naman manood na to eh." Sabi ko habang nilakasan ko pa ang volume para marinig ni Francine ang ingay na lumalabas sa lalamunan ng dalawang ito. "Kuya, hindi ba nasasaktan yung babae pag ganyan?" Inosenteng tanong ni Francine habang pinapanood ito. "Sa una lang yan, kapag wala pang karanasan yung babae, pero sa pangalawa, wala na yan. Tignan mo nga yung babae oh, mukhang nasisiyahan." Sabi ko pa na parang nangungumbinsi. "Eh, parang nag-enjoy nga kuya," sabi ni Francine na hindi maalis sa mga mata sa pinapanood. Lalong namangha si Francine nang biglang bumangon ang babae sa video at tinulak pahiga ang lalaki, sabay ginawa ang bagay na makakapaghatid dito sa dulo. At maya-maya pa, nagsimula na nga ang dalawa na gawin ang bagay na iyon. "Grabe kuya, may ganyan ba talaga?" Sabi ni Francine habang manghang-mangha sa pinapanood niya. Napansin kong panay hugot ng hininga si Francine.
Normal yan, Francine. Yan ang pinakamasaya sa lahat. Kapag ganyan, talaga namang mag-e-enjoy ka. Ang sabi ko naman, eh kuya, mas higit pa ba yan sa ginagawa natin? Mas masaya ba yan? Sabi ni Francine habang panay ang buntong hininga. Alam kong tinatablan na si Francine dahil sa kanyang pinapanood. Oo naman, pero kailangan masaktan ka muna sa simula pero pagkatapos naman nun wala na. Sabi ko pa kay Francine na waring binubola ko na. Hinihingal na rin ako sa init habang sinasagot ang mga tanong sa akin ni Francine tungkol sa pinapanood ko. Naiisip ko kasing unti-unti ko na siyang nakukumbinsi. Kuya, natatakot ako. Parang ayoko niyan. Hindi ko kaya yan. Sabi ni Francine habang umiiling-iling dahil nakikita niya na talaga namang may maipagmamalaki ang lalaki. Huwag kang matakot. Hindi naman ako Amerikano, no? Hindi ganyan ang akin. Ay, grabe kuya. Hinihingal na sabi ni Francine habang nakatitig pa rin sa pinapanood. Dito na ako nakahanap ng pagkakataon. Francine, gusto mo subukan natin? Ah, dadahan-dahanin lang natin. Sabi ko habang tinitignan ko ang maamo niyang muka. Huminga muna ng malalim si Francine. Sige, Kuya Clint, pero parang natatakot ako. Sabi ni Francine habang hinihingal pa rin. Akong bahala, Francine. Kailangan maranasan mo yan para sa susunod, eh mag-i-enjoy ka na. Pangungumbinsi ko pa dito. Nagkusang tumayo mula sa upuan si Francine at pumunta sa kama. Lalo naman ako nag-init. Sunod-sunod ang paghinga ko ng malalim. Napapayag ko na kasi si Francine na kunin ang kanyang pinakaiingatan. Humiga na si Francine sa ibabaw ng kama. Nakita ko si Francine na titig na titig sa bagay na iyon sa akin. Marahan akong tumabi sa kanya. Sinimulan ko siyang halikan sa labi. Agad namang gumanti ito ng halik at yumakap sa aking leeg ang kanyang mga braso. Dahil sa sobrang pagkasabik at init na aking nararamdaman, hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Agad na akong pumwesto. Kitang-kita sa mukha ni Francine na siya ay nasasaktan dahil ito nga ang unang pagkakataon na mararanasan niya ito. At habang ginagawa ko yun, agad akong pinigilan ni Francine. Mamaya ko na lamang daw ituloy dahil talagang siya ay nasasaktan, pero hindi ko na itinuloy. Francine, may dugo ka oh.
Ngumiti lang ito habang sinusuri ang dugo na nasa kamay ko. Yumakap sa akin si Francine. Sorry kuya ha, hindi ko naman akalain na ganun pala kasakit. Kahit hindi naman kami natapos, napansin kong iika-ika pa rin itong bumaba ng hagdan. Nag-alala tuloy ako dahil baka mahalata ito ng kanyang ina kapag umuwi na siya. Francine, ayusin mo yung lakad mo kasi baka mahalata ng mami mo eh. Baka iba yung isipin nun. Sabi ko kay Francine habang pinagmamasdan ko ang kanyang paglalakad. Pumasok muna ng banyo na nasa kusina si Francine upang linisin ang kanyang katawan. Matapos ang ilang minuto, lumabas na nga ito. Kuya, may dugo dito pero konti lang naman. Sabi ni Francine na parang nagsusumbong na bata. Okay lang yan, normal lang yan. Hindi ko naman nailagay lahat eh. Ingat ka sa mami mo ha, kundi mayayari tayo. Paalala ko sa kanya. Mula noon, bumalik na lang kami ni Francine sa nakagawian naming gawin. Hindi ko na tinangkang gawin ulit ang bagay na iyon kahit na minsang alam kong nagpaparamdam siyang gawin ko na ulit ito. Parang nakontento na ako sa pagpayag niya lang na ibigay sa akin ang kanyang pinakaiingatan. Alam kong darating din kami doon. Parang nag-i-enjoy na rin ako na kahit hindi namin pinag-iisa ang aming mga katawan, eh talaga namang nakakarating din ako sa dulo kapag ginagawa niya ang bagay na makakapagpasaya sa akin. Naging masaya ang sumunod na mga buwan sa relasyon namin ni Francine. Matagal na rin naming naililihim sa kanyang ina ang aming kakaibang relasyon. Alam kong medyong nakakahalata na si Cheska sa closeness namin ng kanyang anak na si Francine, pero hindi niya ito binibigyang pansin. Alam kong malaki ang tiwala sa akin ni Cheska. Isang araw, biglang dumating sa bahay ko si Cheska at inabutan si Francine nakakandong sa akin habang ako naman nakaupo sa sofa. May pinapanood kasi kaming video sa cellphone ko na mga sandaling yun, kaya kumandong sa akin si Francine habang nakikinood nang bigla namang pumasok ng pinto ng bahay ang kanyang ina. Aba Francine, ang sweet mo naman sa Kuya Clint mo, nakakandong ka pa talaga ha? Sabi ni Cheska matapos kaming mahuli sa ganoong kalagayan. Nagulat si Francine at biglang umalis sa pagkakaupo sa aking hita. Eh mami, may pinapanood kasi kaming video ni Kuya. Paliwanag naman ni Francine sa kanyang ina. Okay lang yun, kaso nga lang ang laki mo na eh. Baka naman mapilayan yung hita ni Kuya Clint mo sa bigat mo. Sabi ni Cheska na parang okay lang sa kanya na makita kami sa ganoong pwesto. Nagulat ako nang biglang bumalik sa pagkakakandong sa akin si Francine sa harap mismo ng kanyang mami. O kuya, saan na yung pinapanood natin? Tuloy mo na. Sabi ni Francine habang nakakandong na uli sa akin.
Kunwari naman ako walang kamali-mali siya habang nakakandong sa akin ang babaeng kinababaliwan ko. Nakita kong pailing-iling lang si Cheska habang nakangiti sa amin. O Cheska, dito ka na maghapunan ha. May binili akong pagkain dyan. Eh kaso lang ikaw nang mag-init. Sabi ko kay Cheska para lang iparamdam sa kanya na parte na sila ng aking buhay. Naging lalo akong napalapit sa mag-ina. Palagi silang nasa bahay ko kapag hapon, lalo na kapag weekends. Nanonood lang kami ng TV sa sala hanggang maggabi na at uuwi sila kapag inaantok na si Cheska. Madalas din silang nagdadala ng pagkain sa bahay para sabay-sabay kaming kumain ng hapunan. Kapag weekend, halos maghapong nasa bahay ko si Francine. Minsan kasama ang kanyang kapatid at minsan naman kasama ang kanilang ina. Napakasaya namin ng mga panahong yun. Pakiramdam ko nga, kahit aminin ko na kay Cheska ang nararamdaman ko sa anak niyang si Francine, hindi ito magagalit. Naisip ko pa na sino ba namang lalaki ang hindi magkakagusto kay Francine, kaya medyo nararamdaman ko nang alam na ni Cheska na kursunada ko ang kanyang magandang anak, ngunit hindi ko lang ito makumpirma. Ilang buwan pa ang lumipas, sumapit na naman ang kaarawan ni Francine. Ang dating bata lang na si Francine, ngayon ay ganap ng dalagita. Lalong namukadkad ang kagandahan nito. Tumangkad pa ito. Kapansin-pansin din ang pagbabago nito sa kanyang pagdadala sa sarili. Magkakasama naming ipinagdiwang ang kanyang kaarawan. Sa Leslie's Restaurant sa Tagaytay ko sila dinala para i-celebrate ang birthday ni Francine. Kinantahan pa ng happy birthday ng isang nagigitarang grupo ang masayang-masayang si Francine habang kami kumakain. Kitang-kita ko sa mukha ni Francine ang kasiyahan dahil sa ginawa ko sa kanyang 13th birthday. Papalubog na ang araw at malamig na ang simoy ng hangin habang kasama ko ang mag-iina na tumambay muna sa labas ng restaurant kung saan tanaw na tanaw ang kagandahan ng Taal Volcano. Clint, salamat sa blowout mo sa amin ha, sabi ni Cheska habang nakahalukip-kip ang mga braso dahil sa lamig ng panahon. Wala yun, Cheska, wala naman akong pamilya sa Maynila kundi kayo eh. Sagot ko naman sa kanya. Napansin pa ni Cheska ang kanyang anak na si Francine na nakahawak lagi sa braso ko habang naglalakad kami na parang syotang-syota ang dating. Hindi naman pinansin iyon ng kanyang ina at napapangiti lang ito. Parang nahahalata na niya ang kanyang anak sa pagiging malapit nito sa akin. Nagkwentuhan lang kami sa gilid ng view deck hanggang sa nilamon na ng dilim ang paligid. Nagtawanan, nagkulitan, minsang naunang naglakad ang mag-inang si Cheska at Raymart habang nagpaiwan kami ni Francine na nakahawak pa rin sa aking braso.
Kuya Clint, salamat ha sa mga ginagawa mo para sa akin, sabi ni Francine habang naglalakad kami pabalik sa kotse. Okay lang yun, Francine, parte lang iyon ng pagmamahal ko sa iyo. Sagot ko naman kay Francine. I love you, Kuya Clint, ang sabi ni Francine sa akin. Mahal na mahal din kita, Francine, sagot ko naman habang nakatingin ako ng diretso sa maamo niyang muka. Naramdaman kong kinilig si Francine dahil lalong humigpit ang hawak niya sa balikat ko at bahagya niya pang hinalikan ang aking braso. Masaya kaming bumiyahe pabalik ng Maynila. Si Francine pa ang umupo sa tabi ko sa harap ng kotse. Sabi kasi ni Cheska, siya daw ang may birthday kaya siya daw dapat ang nasa harap. Hindi natulog si Francine sa kahabaan ng biyahe. Nakikinig lang kami ng mga love song sa radyo habang tulog na tulog ang mag-ina sa likurang upuan ng kotse. Buong akala ko ay panghabang buhay na ang aming masayang buhay. Sabado, habang nakaupo kami ni Francine sa sopa sa loob ng aking bahay, sinabi niya sa akin ang isang balitang hindi ko inaasahan. Kuya, parating na yung daddy ko galing Qatar. Paano na tayo? Nag-aalalang sabi ni Francine.